Gagamitin ni Pangulong Aquino ang isang kasunduan sa ASEAN upang matugis at mapabalik sa bansa ang founder ng Aman Futures Group na si Manuel Amalilio. Inihayag ito ng Pangulo matapos mapaulat na tumakas patungong Malaysia si Amalilio. Binigyan diin ng Pangulo na dapat harapin ng mga sangkot sa investment scam ang kanilang pananagutan sa batas.
Sa ASEAN, meron tinatawag na M L A T, yung Mutual Legal Assistance Treaty. Uh, we can invoke that. And has already been in touch with the Embassy of Malaysia. Ngayon, kung so, kahapon na baka hindi nabanggit ng gusto, as early as, um, was it June or July? July. Sa Ju- July, uh, D T I already, parang naglabas sa announcement ang, ang D T I na nagwa-warn against this pyramiding scam. S E C, August. Um, N B I na nag-imbestiga, well, basta na nag-umpisa ang N B I, pinuntahan daw sila nitong mga investors at sinabing killjoy sila, bakit naman yung pinahihinto ito, laki ng pag... Parang uh, malaking pagkakataon lang kumita mabilisan. So, gusto ko lang pag, pag, pagdiinan, no, na talaga namang ginawa ng mga ahensya at tina, ng gobyerno bago pa lumaki yung, yung problema dito, na warning ng ating mga kababayan. Kaya lang ako, uh, pagkaintindi natin, meron similar scheme sa Marawi, uh, yung mga galing sa Marawi na ganyan din na sobra-sobra yung, yung kita o yung interest, eh naglipatan din dyan sa Aman. So, hindi tayo titigil, kailangan may justisya, pero sa dulo po nito, kailangan rin natin yung pakikipag, uh, pakikipagkaisa ng ating mga kababayan na yung mga tumutupad na na ma-prevent nga yung mga ganito mga scam. Sana tinutulungan po, imbis na pinahirapan nyo sa trabaho. Pero ganun po, ganun pa man din, no, kailangan natin mailagay, madala sa, sa bars of justice ito ba taong to. At yun na nga po, hinahanap natin lahat itong involved.